Ito yung kulang. Pag alam mo kulang, hanapin mo na kaagad. Huwag mo nang antayin yung inspector pa maghahanap. Kasi huhulihin ka niya. Dahil issuance na. Violation. No? Hanggat wala pa, hanapin mo na, no?
Stand mo na.
Yes, sir. Pasok lang.
Sir, dito po. Saan ka, sir? Sa Cubao?
Puno ah, kuya.
Ha?
Puno.
Ah, Lunes na yun.
Chamba.
Tama.
Tapos lipat ka na lang mamaya, sir. Dalawa, bababa lang ng konti. Temporary
Lunes, Linggo ang napupuno kami na kuya. Martes hanggang Biyernes na, wala na. Wala. Makakalahati.
Buti second trip ka ngayon, kuya. Lagi kang first trip eh.
Ah? Hindi, alternate po kami kuya nung ano.
Ah.
Minsan last first trip kami, minsan last trip kami. Alternate kami nung kasama namin. Pagbalik, first trip naman kami. Kahit sa Cubao, ganun din. Palitan din po ng oras. Minsan alas diyes, minsan alas otso kami.
Tawag na lang ako sa'yo, kuya, pagka sakay kami. Ulit.
Ah,
Kasi mga kuwan kami dyan. Um, ten days or kuwan siguro.
ah sige ho.
Five one.
Depende pa.
<coughs>
Ay. Pare, si Ganda, bababa. Bahay niya, baka kalimutan mo.
Di ah. Makalimutan ko na lahat, wag lang siya.
Dito, nasa gitna.
Oh.
Okay, sige.
Seven seventy-one.
No. Sa boundary. Ay, hindi. Dito, wala na dito. Doon, sa Pato.
Wala na pa kami.
Ah, wala nang tao dyan eh.
Saan ba na dun sa
Sa may gym.
Ay, oo.
Doon na rin yata sila nag natutulog.
Parang sila Jason doon sa
Pero yung mga nandyan, rotation sila.
Rotation.
Kung dyan sa D B B, okay lang yan. Nandyan si kwan. Ang pangalan ng C O. Ah, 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 yung sa supply dati? Yung P N C O na uh, natira.
Ano? Yung pinalitan mo?
Hindi. Junior.
Ticket, di ba na ticket? Ilan yung nabigay ko sa'yo? Ha? Tatlo? Tama ba yung binigay ko sa'yo? Ano po? Ano po?
Kapitan na rin yun dyan.
Yung ticket niyo, mali?
Ah, ah, ah,
Discounted?
Ano mga yun?
Nasa D B U?
Hmm. Mabait yung andyan.
Oo. Parang may na-school na yun.
Ito po, discounted. six ninety-four po yan.
O, dalawang regular.
Yung
Tama po yan, sir. six hundred po yan, sir. six ninety-four.
pero admin na kasi siya ng dati.
Ticket po, wala pa. Hindi pa nabigyan.
Si
Para nang ticket na ba? Ay, sorry.
Sino pa? Wala. Walang ticket.
Oo.
Wala na?
Wala nga may buto kasi hindi ko maigilid eh.
Ay, hindi po.
Baka masagi eh.
three two eight yan. Sakto lang.
three to eight yun.
Oo, oh, three two eight.
Kaya pa na, nandiyan pa San Antonio.
Thank you.
Kompleto din.
Dito, tignan mo, wala nang tao rito.
Okay na yan.
Wala na.
Ang
three two eight yun.
ang tumatao na lang dyan pagka kuwan ng A S F, gano'n.
Checkpoint na lang ngayon.
Cordon pare.
Wala na kasi
Sa
Maya. Di, di, P N P sana.
ay, sa admin.
Kaya niya.
Ganun ganon lang yung pang major na yun, di ba?
Hmm? Kapitan na. Kapitan na sila.
Kaya nga, yung schooling nila,
Tapos di, um, naka-schooling sila ngayon. Pang ano na, medyo
major. Hindi.
bilis. Sabi maka-recruit eh, mag-schooling na ulit. Kung sabihin, hindi kasi magre-recruit.
Hindi pa yan.
Hindi ba? Sa
Yan sinasabi ni Sir Jan Nagbayani noon eh.
na,
Talagang nasa kamay din ng pag-uopisyal pag
hmm.
ito mo si Mayo, classmate niya kasi
Classmate niya yun.
recruit.
Ay,
Classmate niya yun ng recruit.
Oh, bilangin mo yung lagpas ng three one seven. Lagpas cordon ha. three one seven.
May bago kayong kasama, kuya.
Ay, apprentice yan kuya.
Apprentice.
Apprentice ba?
Bagong, bagong pasahurin ng five star.
Ah, may bagong empleyado.
Bagong empleyado.
Oo, para dumami.
Oo.
Dami niyong bus eh.
Alas dose ang oras na.
May dumaan kasi dati na kuan dyan sa five star ng umaga. Kaya tinanong ko yung bata doon sa terminal.
Saan po?
Minsan,
Saan po dumaan kuya?
dyan sa tapat ng bahay na
Saan dito? thirty-two, ay, thirty-nine po?
Ah, lagpas ng cordon.
hindi ko ma...
Yung pasahero mo na lalagpas ng three one seven.
Mga alas nuwebe yun eh.
Ayan, dito.
Ha?
Ibilangin mo yung, yung bumaba, wag mo nang bibilangin.
Hindi. Oo, nung umaga.
Yung three two eight, wag mo na bilangin yun.
Kaya tinanong ko yung bata doon, yung sumakay nun sa Vizcaya.
Oh. Oo, oh, siyempre.
Aba.
Bitawan mo yung manager. Oh, halimbawa, ganito, no?
Wala pala. Dumaan lang siguro.
Dumaan lang ako siguro.
Kailangan lagi ka na dito, wag na to. Dahil bumaba na to, di ba? Bumaba doon sa Cabarroguis.
Ay, pag bumaba, nakatutok.
Huwag mo na bibilangin yung bumaba. Yung mga nandiyan dyan. Yung mga matitira.
Yung natitira lang.
No? Sige mo na ito para di ka na malito. Yung pinabibilang ko sa'yo, lalagpas ng cordon, no? O, halimbawa, ito Cubao, o kasama siya. One, two, ganun. O ito, bababa na yan, huwag mo na bibilangin yun. Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. O ito, bababa na, huwag mo bibilangin. eleven, o ganun. Huwag mo na bibilangin yung cordon. Sisingilin mo na kasi bababa na siya.
Okay talaga ng second trip yung si Ma'am L G O ng Mandela, ano, kuya?
Ah.
Oh!
Kasi five naman na yung nagat.
Oh, five o'clock.
five thirty.
Oh, meron pa.
Araw-araw siguro yung ganun ano.
Araw-araw yun.
Galing ka na.
Tapos sa umaga siguro nagmaman na lang siya.
Oo.
Wala man lang siyang ano,
Yung bag.
Na maliit.
Dalawang bag. Isang ganito, saka bag na.
Teka lang, meron pa.
Kung ako sa kanya, mga matulog na to. Siguro. Siguro. Kasi naman matanda na. Anong oras na lang matulog. Hindi ba yan napunta sa Saguday dati? Yung inano eh. Yung lalaki
Yung mga apelyido na na sinabi ko, kalimutan ko naman.
Yung sa Saguday ngayon, Abraham. Dati si Ramos.
Cordon.
Meron pa, ah, cordon.
Ah.
Ma'am, lapit ka na sa harap, ma'am. Ayan, ayan, nasa harapan mo.
Kuya, yung dala ko po.
Wala ka ba, ate?
Galing ka na. Ayan, yung bandera.
Hindi pa kayo yung pandesal natin dito.
Parang may dala raw yun, baka mamali yung bigay ni Iwan eh.
May tinitinda ka?
Kasama mo, ma'am. Sino lilipat ikaw? Lapit ka na, sir. Para makapwesto na yung pwesto.
Kuya, seven.
Sino yung kasama mo? Ito? Lipat ka na doon. Kasama mo yun? Bye po yan. Lipat ka na. Okay, lipat na kayo. Oo, lipat ka na dito. Lipat, lipat na.
Papa mo si Dante?
Baka lilipat pa kayo.
Saan ko kukunin yung barya, kuya?
Ha?
Papa mo si Dante?
Bin, may binigay ka na tayo?
Saan ka ba sa may...
Opo, two hundred. Ayun, sa konduktor, oh.
May sukli ka pa?
Opo. Sa may Petron lang po.
Ano yan?
Ay, nagpasan na ba?
Sa baba.
Kasi naka-reserve.
Pare, sukli raw ni ano.
Ilan? Ilan? Yung O kaya nga, ilan?
Sukli mo daw.
Yung pinabilang ko sa'yo.
Ayaw ba?
Sige sir, pagbaba mo, bibigyan kita ng sukli. Okay, halika. Samahan kita sa baba. Oh, sir, oh.
Cordon Makati. Cordon.
Cubao.
Cubao.
Oh, ilan?
forty-four
Ha? Bilang mo, forty-four? Ang dami naman.
Kung anong bibilangin.
Bilangin mo ulit ah.
Hindi ko alam kung anong bibilangin mo dito.
Ay, oh, bilangin mo ah.
Pasundo kami kay kuya mo mamaya.
Ano? Ano yung except pala sir? Ano sir?
Sa P T X.
Huwag mo nang bilangin yung three one seven.
P T X na lang.
Ang bibilangin mo, oh, Cubao, zero zero, isa.
Ano three one saan?
Oh, dalawa. Oh, ito cordon, hindi na. Bumaba na yan eh. Oh.
Ay, hindi ka mo uli.
Cubao, tatlo, ganun.
Ay, yung bibilangin ko yung Cubao.
Oo, yung nandiyan dyan pa. Yung Cubao, yung Solano, bilangin mo, nandiyan dyan eh, di ba? Yung may posting two seven two, yung may posting Bangbang, kasama yun. Kasi nakasakay pa dyan eh.
Uli ka mo ugma.
Yan bibilangin mo.
Yung mga nakasakay.
Oo.
Daanan nyo na lang kami.
Yung bumaba na, huwag mo bibilang, tsaka yung bababa ko na.
Yung bumaba ng three one seven, wag mo nang bibilangin.
Parang kulang sa records ah.
Oh, walang mga dapat may chat tayo dito eh.
Oo.
<laughs> Joke lang ah.
Parang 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 di ko pa yung four kantos kanina.
Paano mo kayo Nakahanda na yung salita ko sa
Kulang pa nga, hindi pa nga ako nakatulog eh. Parang, parang iniisip ko lang.
five thirty, zero one.
Kuya bukas. Kaya parang uwi sila.
Oh, yung mga nandito, yung mga, yung mga natira, ibig sabihin niya. Yung mga mura, huwag mo na bibilangin.
Lagpas ng cordon. Yan, bilangin mo.
Para alam natin yung pipick upin natin. Kung ilan bakante.
Ito sir, ito, hindi na.
Para ila, pa, ha? Ano yan?
Sakay mo, madam.
Saan pupunta yan? Sa Perperiwan yan, pare. Diyan, sa unahan.
O, ilis mo na yan, huwag mo na bilangin yan.
Sa may kanto lang po.
Ay, kanto daw po.
Ah.
Basta bilangin mo yung ticket. Tsaka ka magbilang ng tao mamaya pag nakabilang ka ng ticket.
Dito na po. Hindi ko makita siya dito.
Bilangin mo yung ticket mo.
Ah, huwag mo na bibilangin yan. Bumaba na yan.
Thank you po.
Hindi po.
Lahat po.
Marami na antay yung tricycle na sinasabi. Tricycle. Saka wala, saka uwi na lang
Para pag ikaw na lang, hindi ka pa naniningil, nagbibilang ka pa lang. Oh.
Ana.
Sana, abutin ka na sa Solano. Tapos, sasampa ka pa ng inspector. O, kailan ko compare mo? Tignan mo yung tignan mo yung binutas mo, yung pagbibilang para dito pagbutas, no? O, tignan. Ito, tinupi ko lang para hindi ka malito. Pero one na gano'n. O, ganun. One, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. O, ganun. Bilangin mo ulit. Para matuto ka, para ka lang babasa ng dyaryo dyan. Alasan mo ah. Alasan mo. Kasi kailangan lagi kang balanse. Balanse ka sa ticket, balanse ka sa tao. Mamaya eh, nagbilang ka nga. Tama yung bilang mo. Tapos may hindi ka pa pala natikitan. O, kulang ka. Para mahanap mo kagad. O, maniningil mo na ako. Bilangin mo ah.
Ito, sir.
O, tignan mo ah. Saan ba pupunta yan?
Nire-recline pa ito, kuya? Hindi na.
Ano pa yung gusto mo, madam? I-recline natin?
Yes po.
Reply mo.
Thank you.
Bigay mo yung gusto.
Hindi mo kasi.
Thank you, thank you.
Okay na? O, sabihin nyo lang kung ano pang gusto.
Baka meron pang iba.
Kaya namin bigay.
Merienda daw.
Ano na?
Kaya namin bigay.
Sige, ah?
twelve, twelve, twelve na, sir.
Oo, hindi.
Ano yung, ano yung tanong mo?
Ito, sir.
O, Solano.
Hapunan.
Kasama yan. Kasama sa bilang yan.
thirteen. Oh, thirteen.
O. Sabi niyo gusto ah.
Ako kuya, hapunan.
O.
fourteen.
Yung, yung isa, gusto niya, patayin yung sounds doon sa may speaker. Di naman papatay ah.
Ah.
Patayin na lang natin yung T V ka mo.
Oo.
Okay na mamaya.
Dapat bili ka ng sarili mong kotse. Eh, paano yung iba gusto manood?
Oo nga.
Eh, sabi ko, patay mo yung sound, sabi niya. Hindi naman napapatayin mo eh.
Buli ka sarili sa kaya. Para
Sama mo yun, Solano yun. O yan, o, hindi nakasama, bumaba na yan, cordon yun, di ba? Dito mo babasahin, three one seven, o wala na yan, ba't mo mabibilang? O yan, cubao, bilangin mo.
fifteen. nineteen.
O yan, ganyan pagbibilang, twenty.
twenty.
O, bumaba na yan. O, twenty-one, twenty-two, twenty-three,
twenty-one. twenty-three. twenty-four. twenty-five.
twenty-six.
seven. twenty-eight.
O, ito, sama mo yan, twenty-nine, thirty.
twenty-nine. thirty. thirty-one. thirty-two. Ah, wala yan.
O, bumaba na yan.
two.
thirty-two na yon. O, sige, tuloy.
Ah, bumaba na na.
O, bumaba na yan. Huwag mong bibilangin bumaba. O, thirty-three, thirty-four, thirty-five, Oh, nandiyan yan.
thirty-three. thirty-four. five.
Bangbang yan. two five one. Oh. Oh, thirty-six. Oh, thirty-seven. Oh, sulat mo. thirty-seven. Yan yung bilang mo, ha. thirty-seven. Oh.
Tawag-tawag.
Dito. Dito lang, isulat mo dito, ha. Dito. Yan. Sulat mo dyan. Oh. thirty-seven. Oh. Ayan yung pasahero mo. Oh, tignan mo kung thirty-seven. Bilangin mo yung bakante. Habang walang inspector. Oo, oh, ganun ang gagawin mo. Tignan mo yung bakante mo kung ilan, kung tama yung bilang mo. Bilangin yung bakante. Ay, makakainin ko sa bata.
Parang nai-stress ka kuya.
Marami kakainin ko. Ito na lang yan. Tututo rin.
Oh.
Ay. Kaya kung may kuyang mabilis pumikap sa mga ganyan talaga. Eh siya ay paulit-ulit. Tanong na tanong. May mabilis talaga pumikap na yung video niya ba? Yung pag siyang isang tanong lang, alam mo na yung gagawin mo.
Oo.
Kasi siya may bibilang, binibilang niya pa rin.
Yung isa, dalawa, tatlo, yan.
Uh, kasi pagka paulit-ulit, alam mo maguguluhan eh.
Ayusin mo pagbibilang.
Ay, thirty-eight ko na lang.
Ha?
Joke.
Oo, oh, wait lang po. Ah, nagtuturo lang po ako. Saglit lang. Oo.
Para ano?
Mali yun, bilangin mo ulit.
Mali.
Dapat thirty, dapat thirty-eight yan.
Muntik na, muntik na. Dapat thirty-eight sige.
O, kulang ka pa ng isa.
Isa na lang, isa na.
Lapit.
O, ulitin mo.
Ulit-ulitin.
Ulitin mo yung pagbabasa. Huwag mong mamadaliin. Titignan mo mabuti yung ticket.
Muntik na. <laughs> One, two, three, four, five, six, seven,
O, yan. Pare, Solano malapit natin. Plus seven ninety. Kuya, one four twenty-two po. O yan, kasama yan. Solano yan. O, bumaba na yan. Cordon yan. O, so, ah, ano yan? Cordon. Bumaba na yan.
Dapat pala kabisado yung kilometer.
Hmm, o yan, poste. <laughs> Ilan na?
Kilometer post yata sila nagbabasa kasi.
thirty.
O.
Sama to sir.
O, tama, thirty.
thirty, thirty-one,
O, thirty-one. thirty-two.
thirty-three,
Ah, bumaba na yan. Huwag mo na bibilangin yan. Ayan, bumaba na rin yan. O, bumaba na rin yan.
thirty-four,
O, thirty-four? Bakit saan pupunta to? O, tama ako ba? O, thirty-four.
Five.
thirty-six. Oh, thirty-seven, tama yan. Oh, oh, thirty-eight.
Three.
Oh, lagay mo thirty-eight.
Ako, nakahuli ko na.
Oh, thirty-eight.
Ano na?
thirty-eight.
Ganun pala eh.
Oh, thirty-eight.
Thirty.
Ilan yung bakante mo? Pito?
Ito.
Oh, tama. forty-five.
Tama, forty-five. Kaya.
Ayan na.
Medyo, ano.
Kaya mo na?
Hindi. Hindi pa. <laughs> Hindi pa. <laughs> Kailangan pa na, ano. More, more, more practice.
Kasi nasabi ko, kailangan paglabas mo ng kordon, pabilang ka na. Kasi hindi mo alam yung inspector, saan sumusulpot yan.
Oh.
Mamaya eh, paglabas mo, doon na, inabangan ka na.
<laughs> Ilan sakay mo? Ganun.
Pe, pe, pwede mo bang sabihin sa kanya, sir, sandali lang po, kulang pa. Eh, dapat doon pa lang sa loob, binaan. No.
Opo. Buti nga nag-ticket ako eh. Para...
Kaya kaya yung ticket mo na, yung apprentice mo, practicein mo yun para yung paghahawak, alam mo.
Opo.
Para pagdating mo sa actual, eh, yung pagbibilang, no, lalo.
Number sa eh, Tuguegarao to ano pa naman, ang daming tao dyan.
O, yun, la, lalo na doon sa Tuguegarao ka.
Oo.
Pero mas maganda nga doon, makahasa ka. Matututo kang, matututo kang, oh, bumiyahe din ako dyan.
Dati ka doon doon sir? Dati ka din doon, hindi?
Matututo kang maging mabilis ng konti.
Oo, oh, matagal ah. Mahirap yun, daming ano, pasahero.
Yung mga apprentice kuya, sahod pa yun.
Ay, wala kuya. Wala, wala silang sahod.
Ay, wala.
Ano sila, batares. <laughs> Sariling gastos.
Hanggang, hanggang matuto.
Oo, hanggang Jumuti. Pag Jumuti, doon pa lang sila sa sweldo.
Yan na yung regular, regular.
Kunin ko yung Senior ba yon, mother? six ninety-four, saka one hundred, seven ninety-four.
Hawak po.
Hawak mo. May siyete ka? Wala.
Buti naman, two-way na ulit ito. Oh, meron pa pa rin.
Hawak mo.
Ay, kayo ba yan? Bayad ka, sir?
Yung ba talaga mo
Ay, yung tatlo kanina. Sige, sir. Mamaya yung isa. Bali, yung bagay, nabayaran na.
Ten mo muna mo.
eight sixty-seven.